Mga bata, kamusta na kayo? Ako si Mentong Matibay na may isang paalala sa bawat bata na ang higit sa lahat, ang pinakamahalaga ay listo tayo. Ano ba ang ibig sabihin nito? Halika, makinig tayo sa isang maikling kwento. Isang malamig na umaga, may dalawang magkaeskwela, ang magkapatid na Lito at Lita, na di pa nakabangon ng kama o makadilat man lang ng mata. Kahit na ang alarm clock ay ring ng ring, di pa rin sila makagising.
Naku!
Sabi ni nanay pagpasok sa silid.
Mataas ng araw, gising na, bihis na kayo magkapatid!
Dali-dali ang tumayo sina Lito at Lita. Naligo, nagbihis at nag-almusal muna. Nagbabay kina nanay at tatay bago nagmamadaling lumabas ng bahay. Mabilis ang paglakad patungong paaralan. At muntik nang dire-diretso ang pagtawid sa daan. Napasigaw si Lita.
Teka muna, Lito. Huwag tayong basta-basta tumawid dito.
Narinig ang isang napakalaking dagundong at biglang dumaan ang maraming gulong. Sa sandaling iyon, naalala ni Ate Lita ang paulit-ulit na payo ng kanyang ina. Kapag malapit sa daan, tatawid man o hindi, kailangang dahan-dahan at listo lagi. Hanapin ang tamang lugar na dadaanan. Sa pedestrian lane lamang ang tamang tawiran. Huminto, tumingin sa kaliwa at sa kanan. Makinig din ng maigi sa tunog ng sasakyan. At nariyan din si Mamang Pulis na handang tumulong ng mabilis. Sakalang tatawid kapag kayo ay sigurado na sa kalyeng tatawirin ay wala ng peligro.
Kahit huli pa tayo sa eskwela, hindi ito karera.
Ang sabi ni Lito sa kanyang Ate Lita.
Tama ka, kapatid.
Sagot niya kay Lito.
Sa bawat galaw ay kailangang listo tayo.
At dito nagtatapos ang ating munting kwento na kahit maikli ay may kasamang payo. At kahit isang beses lang ipinamalay sa inyo, araw-araw dapat ang inyong pagiging listo. Listo tayo! Mga bata, ako si Mentong Matibay na may paalala sa bawat bata. Hanapin ang tamang lugar na dadaanan. Sa pedestrian lane lamang ang tamang tawiran. Tumingin sa kaliwa at sa kanan. Makinig din ng maigi sa tunog ng sasakyan. At nariyan din si Mamang Pulis na handang tumulong ng mabilis. Sakalang tatawid kapag kayo ay sigurado na sa kalyeng tatawirin ay wala ng peligro. Araw-araw dapat ang inyong pagiging listo. Listo tayo!